Welcome back sa ating panibagong adventure na kung saan pinasok natin ang isang kuweba na hindi recommendable para sa mga turista.
Ang next naman na gagawin namin ay magluluto kami ng kanin gamit ang kawayan.
Kayo, kayo. Kusog man kayo dito.
Oh, grabe ang laki. Makakain daw to. Ito yung nakuha nila kanina guys.
Ay.
Grabe. Oh, masarap din.
Sarap, sarap ba?
Masarap.
Oh yeah!
<laughs>
Ayos kayo. Kayo.
Namili muna kami ng mga lulutuin namin para sa adventure na to.
Hindi na tayo magkamatis.
Kaya tama kamatis.
Sige na, sige. Okay, lapdos. Etong lugar na pupuntahan namin ngayon, yung spot na pupuntahan namin ay hindi siya malayo mula doon sa sentro ng bayan na to. Buti na lang itong kasama natin ay halos kilala niya lahat ng mga taga rito.
Sa likod ng bahay na dinaanan namin kanina ay gubat na pala.
Medyo pahirapan yung daanan nila dito guys.
Masukal at halatang hindi dinadaanan ng tao itong dinadaanan namin.
Unang sapa na tatawirin natin. Tagal-tagal na rin na hindi ako nakapag-adventure. Yung last na adventure natin ay yung pumunta tayo sa Busyawan Falls. Buti na lang ay hindi pa malakas yung patak ng ulan. Pagka malakas yung ulan, pantyak na mahihirapan kami dito. Wow, ang ganda maligo guys. Grabe. Huminto muna kami dito at dito na rin kami magpapahinga saglit para ma-enjoy din namin yung view dito. Napakaganda. Ang sarap maligo dito, promise. Napakalinaw ng tubig. Oh. Wow. Grabe, ayan oh. Tapos dito, pwede ka rin tumihaya dyan. Ang ganda. Woohoo! Woo! Hindi ko lang mapalipad yung drone dahil kung titingnan natin sa itaas, ayan, yung sanga ng mga puno ay nagko-connect na sila sa paligid natin, ay konti lang yung mga spot na nasisinagan ng araw. Eto na, lulusong na tayo sa tubig. Babaybayin pala natin ang ilog. Wala talagang init. Medyo madilim na nga siya dahil sa mga dahon ng puno. Ang ganda dyan sa gitna, oh. Lods, anong masasabi mo sa adventure natin ngayon? Oh yeah!
Okay ra kay Strano eh.
Ikaw, Lods, anong masasabi mo, Lods?
Kailang Lods. Ang ganda ng lugar, Lods.
Oh yeah!
<laughs> Oh yeah.
Oh yeah! Yung spot na pupunta namin ay hindi siya pwedeng puntahan kapag umuulan dahil siguradong tataas ang tubig dito. Dahil sa ilog tayo mismo dumadaan ngayon. Hindi madalas dinadaanan ng tao. Etong dinadaanan natin. Malapit na tayo sa spot at buti na lang may bahay. Nagpaalam tayo sa yung may-ari sa bahay ng bahay dito para naman aware sila na may mga tao dito. Buti na lang ay mabait yung mga nakatira dito at welcome na welcome tayo sa lugar na to. Dadaan pala tayo sa isang kuweba. Hindi, hindi pa pala kuweba pero nasa gilid tayo ng isang malaking bato. Ito yung spot na dinadayo nila talaga. Blue-green ang kulay, grabe. Time check, 11:34. At dahil malapit na ang tanghalian, gagawa kami ng apoy para sa ulam namin at bigas. Maganda sana na dito kami kukuha ng tubig, no?
na paggagamitan sa pagluto. Kaso nga lang, di natin alam kung saan talaga nanggaling ang tubig. Kaya yung gagawin ng ating kasama si Hanip ay hihingi na lang siya ng tubig doon sa yung may bahay kanina. Hihingi din daw siya doon ng mga gulay-gulay. Gahanap kami ngayon ng mga patay na kahoy para makaluto na kami. So far, ito pa lang yung mga nahanap namin, mga kawayan. Meron namang mga ganito. Kaso nga lang, basa siya. May isang problema kami ngayon, yung lutuan namin sa bigas ay wala siyang takip. Kaya maghahanap kami ngayon ng alternative na pangtakip dito. Dito sa bandang itaas, may patak ng tubig galing mismo sa bato. Nakapuno na kami ng isang baso kanina at ngayon ito na yung gagamitin namin. Maya-maya mapupuno na yan. Magagamit natin yan mamaya sa mga kung anong lulutuin namin pagkain. At naiinom din ang tubig na ito kaya okay na okay talaga. Ito, naabutan din natin ng dalawa nating kasama na gumagawa din sila ng pangtakip. Tingnan natin kung anong diskarte nila, no? Ito, nakita na natin kung anong diskarte ang ginawa nila para matakpan nitong lutuan natin. Okay na rin, okay rin. Parang sa tingin ko ay gumagana rin siya na pantakip. Dito na natin huhugasan yung mga pampalasa natin, yung mga spices, yung talong, dito na rin namin hinugasan. Yung ulam natin ngayon ay lauoy na maraming talong. Kasi talong lang yung gulay na nadala namin. Kumukulo na yung tubig. Lalagay na natin yung itong mga pampalasa. Kunting tiis na lang, mapapasmo na tayo. Nice experience, oh yeah.
Para sa sunod nga survival nga mas grabe pa,
Eto, may dala tayong pangilaw kasi papasok kami ngayon sa kuweba. Ito yung mukha niya sa loob. May mga paniki pa nga dito. So, ibig sabihin yan, ang kuweba na ito ay buhay na buhay. Ano, may napakaraming paniki pala dito. Malaki pala ang kuweba na ito. Ang daming lagusan. Ah, grabe, ang ganda oh. Sabi nung mga expert na nakilala ko, dapat raw ay hindi talaga hinahawakan ng mga ganyan kasi nag-iiba yung kulay niya kapag hinahawakan. Ang kuweba na ito guys ay hindi nire-recommend ng tourism dito dahil dinadaanan ito ng tubig kapag ka malakas yung ulan. Ito pala yung parang gagamba dito sa kuweba. Yan yung itsura niya, nakakatakot. Okay, so yun lang. Balik na tayo. Ngayon dahil tapos na kaming mananghalian, ang next naman na gagawin namin ay magluluto kami ng kanin gamit ang kawayan. Ang teknik na ito ay ginagamit ng mga unang panahon ng ating mga katutubo. Kasama ang team natin, Team Lapdoserns. Oh yeah!
Pwede ka mawid, Joy.
Ilalagay muna yung bigas sa kawayan tapos dyan na rin huhugasan.
Mawid ka or mo ito lang.
Kasi kung huhugasan mo siya doon sa yung lutuan talaga ng bigas, mahirap na siya ipasok dyan pag basa na yung bigas. Kaya dito na lang siya huhugasan sa loob ng kawayan. Oh yeah! Sa paraan naman ng pagluto ay ganito ang ginawa namin. Inaslant yung paglagay ng kawayan tapos sa ilalim ng kawayan ay dyan yung apoy. Kailangan pala ng malakas na apoy ang ganitong pagluto dahil kailangan kasi na maabot ng apoy yung kawayan. Kakaiba yung amoy niya habang niluluto natin yung bigas, naaamoy mo yung aroma ng kawayan. 4 PM pa lang guys, pero medyo dumidilim na dito dahil sa yung kalangitan ay wala tayong nakikitang sinag ng araw.
Ito na nga, nabuksan na namin yung niluto namin kanina. Pagtikim natin, bigla ako dahil iba yung lasa niya. Medyo matamis yung kanin.
Kayo. So manig tayo rin.
Ito na pala yung sitwasyon natin ngayon. Yung may bahay kanina ay napakabait ni tatay at ito pinagamit niya yung landahan, yung bang saan niluluto yung niyog. So dito kami matutulog guys. Ayan, ito yung duyan ko. Nakaset up na yung dalawang kasama natin. Gagawan pa natin to ng paraan kung saan sila matutulog ngayong gabi. At si Hanip din ay magsiset up rin siya ng kanyang duyan. Dito lang namin nilagay yung mga gamit namin.
Pagkatapos maset up ang lahat ng mga gamit namin, wala na kami sinayang na oras pa at dumiretso na kagad kami dito sa ilog para manguha ng mga isda at hipon dahil kanin na lang ang natitirang pagkain sa amin para sa hapunan.
Grabe ang experience na to. First time in my life sentence na naman.
Dre bro.
Wow, grabe guys.
Ang tawag nila dito sa paraang ito ng pangunguha ng isda at hipon ay manulo, na kung saan ay ginagamitan ito ng flashlight at pana. Kaso nga lang sa gabing ito wala silang dalang pana dahil wala ito sa plano. Kaya gumawa na lang kami ng improvised na gamit.
Oh yeah!
Lo! Uy!
Oh yeah!
<laughs> Gaya!
Oh yeah!
Nakakuha rin kami sa wakas. Oh, laki. Grabe. Oh. Oh.
Kahit na wala kaming dalang pana ay maswerte pa rin kami at hindi kami nabigo sa gabing ito. Kahit na hindi kalakihan yung mga nakuha namin pero ulam na rin ito. Dahil sa kinapos kami sa tubig, diretso na sa pagluto itong mga nahuli nila. Hindi na ako sumabay sa kanila sa hapunan dahil sa hindi ako kumakain ng hipon. At medyo busog na rin ako dahil sa marami akong nakaing saging kanina.
Ay.
Hilaw lata ba? Ako na.
Wala, lami na.
Ayos.
Ayos, ayos.
Dahil sa ubos na rin yung mga dala naming tubig na maiinom, napilitan itong aking mga kasama na buksan itong nakita nilang niyog.
Mo na lang niya mong imnan mga kanip, no, imbis tubig. Ah, okay no, lubi na lang imnan para makainom ng tubig. Pino ng bandre.
Mag-good night na kami guys kasi ayan oh, wala, madilim dito sa paligid namin. Bye, good night. Oh yeah. Salamat ay! Buti na lang talaga at may natulugan kami kagabi, no? Na may bubong. Dahil kung nagkataon na doon kami natulog sa kuweba ay paniguradong hindi kami makakatulog doon. Naawa ko doon sa dalawa naming kasama dahil sa upuan lang sila natulog. Hindi sila masyadong makagalaw, tapos marami pang lamok. Wala talaga akong magawa dahil dalawang hamok lang ang nadala ko. At di rin ako nakatulog masyado kagabi dahil malamig. Talagang tumatagos yung lamig sa hamok. Buti na lang talaga at yung tinulugan namin ay may bubong. Nakatulong siya na safe kami kung umulan man. At bago tayo uuwi, titikman muna natin itong wild fruit na tinatawag na lumon. Medyo maasim-asim siya yung lasa niya. Na may konting tamis. Para din siyang strawberry, oh. Nagre-red yung katas niya. So guys, sa wakas nakabalik na rin kami sa malaking daan. See you sa next vlog. Thank you for watching. Love those for me. Oh yeah!